Ayan na guys. Yung malakas na ulan. Ang dami naglalaro ng mga bata na naliligo sa ulan. Kaya pala ang ingay sa labas. Hindi pa rin natigil yung kulog at kidlat. Tama yan para mapawi yung sobrang init. Ilang linggo na tayong napakainit. Yan. Kahit pa paano lumamig naman ang panahon. Sobra. Sobrang lamig naman. Ayan, sobrang lamig. Sarap. Sana bukas wala na to kasi may klase na ulit. At babiyahe tayo. Tayo ay nakabisikleta lang. Delikado. Nandito na lang guys. Mamaya na ulit. Update natin sa atin mamaya.